At nagbabalik pong muli ang iyong lingkod, ang iyong YouTuber channel. Ito po si Pinoy French Kiss Lover. Ngayon guys, nandito po ako ngayon sa Valletta dahil nag-crave po ako ng Pinoy food. I just wanna eat some sisig and I want to eat some pancit. So tara guys, samahan niyo po ako at kakain po ako sa PinoyStreetFood. Actually, mag-isa lang ako, so <laughs> medyo nakaka-boring guys kasi medyo pathetic ang dating kapag gumagala ka na mag-isa. Actually, hindi ako sanay. I used to go out with friends, but now <laughs> nag-iisa lang ako. I'm just trying myself to <laughs> unwind myself being alone. <laughs> Pero hindi pa ako sad guys. <laughs> Tara guys, samahan niyo po ako. Tara, samahan niyo po ako sa aking pagtitreat sa aking sarili. <laughs> Ayun guys, papasilip, kunting silip po muna ng Valletta. Ayan. Pasilip ko po muna sa inyo guys. So ayan guys, tara na. Samahan niyo po ako. <laughs> Malamig na talaga siya. Galing pa ako niyan sa work guys. Medyo haggardness ang aking beautiness. Kahit wala namang ibe-beauty. <laughs> Mega mega love shout out sa aking mga ka-YouTuber dyan, sa mga friendship ko, Team Malta, sa mga friendship ko dyan sa Paris, sa mga friendship ko dyan sa all the way, sa Toulouse. Guys. Ayun guys. Ayan guys. Hindi siya crowded kasi Miyerkules. So usually kapag Miyerkules ang mga tao nasa work. So wala silang galanes. Ayan guys, ganyan po. Yung mga shop.
Ganito kaganda ang Valletta. Ito na guys, ito na guys. Oh my God, tatakam na akong kumain. Konting silip muna guys. So nandito na ako ngayon sa PinoyStreetFood. Papasok tayo guys. Meron dyan na Pinoy resto na dinadayo ng mga Pinoy talaga dito. Dito talaga sila kumakain. So ayun no, karagatan na dun guys. So ayan guys. May dalawa pang afa magkairog. Sana oil. <laughs> Pero meron na ako. <laughs> So halika na guys. Samahan niyo po ako. Papasok na po ako sa PinoyStreetFood. Kakain na po tayo guys. Diyos ko. So isuot ko lang aking mask. Ayan o guys. Ayan na. Dito na ako guys. Pasilip ko lang po sa inyo.
Ayan guys, mga chocolate. Hi kabayan, kamusta? Oh, okay na po. Tayo guys, mag-order na ako. Yun pa lang, sa screen pa lang nila yung chicken. Yung chicken inasal nila, ang sarap. Mukhang yumminess. Yan. So meron silang crispy pork belly lechon. So, kabayan, meron po kayong ano, ang tawag doon, yung bangos? Wala na. Oh my God. Namahinga na talaga, tuluyan na. So, ginataang gulay. Binabag. So, ano lang po sa akin na yung pork adobo. Sige lang po. Ayan guys. Ate mo, nakakatakam. Ayan po.
Sis, hold mo lang saglit ah. Hold mo lang saglit mamaya.
Unahin ko na siya.
Sige. Thank you, sis.
Pork
Sige sa akin po, ano, pork adobo.
Pork adobo.
Opo. May kasamang rice na yon.
May kasama na siyang
Sige po. At saka gulay. Anong gulay na mahal naman?
Ang gulay lang natin yung ginataan, yun lang.
Pwede ba siya maka-order na half of ano, half portion of gulay? O kailangan talaga isang portion? Yun na lang po. Yung pork na lang po. Tapos, drinks, sparkling na lang po. Yung maliit lang po. Mag-isa lang ako. Yes po. Sige lang, be.
Ayan na guys. Oh, it's decline. Bakit kaya? Ayan guys, ito po ang PinoyStreetFood dito sa loob. Nandun. So kukunin ko yung order ko. Ang in-order ko lang sparkling water. Kasi hindi ako mahilig sa mga soft drinks. Alam mo naman, diet-dietan tayo at naggi-gym. So kailangan healthy living talaga. So iniiwasan ko yung mga dapat iiwasan. Pero hindi naman masama minsan mag soft drink. Pero very seldom lang. Ayan guys. Dito ako ng tubig, te.
I'm not Philippines.
Ah, sorry. I have an order, sparkling water.
Where
Ah, okay. So it's not in your station. I'm really sorry. From the other side? Not, alright, the same. I'm sorry, yeah. So nawamali tayo guys. Doon ko pala kukunin yung aking ano, sparkling water. Sparkling please. And guys, kung gusto nyo rin mag-inom ng ano, ng beer, meron din sila. Meron silang sis Blue Label Strongbow. Yeah, some ice and some lemon please. So I'm gonna sit at this table. So antay na lang ako ng aking order guys. So ang in-order ko ay pork adobo at syempre hindi nawawala yung rice, combination of pork. Ayan guys. Hindi siya katulad talaga nung ano nung first time ko dito, first day ko dito sa Malta, na crowded talaga, overcrowded talaga yung tao. As in marami talaga. Ngayon, grabe talaga yung new normal. Papansin niyo naman guys.
Ayan. My God, I miss my boyfriend. We used to eat here because my boyfriend, he likes eating pancit. Yes. He's fascinated to pancit canton, and he told me that it's very yummylicious. And he really loves it. So that's why every time he's coming here, we used to visit here in PinoyStreetFood because of the delicious food. And he likes also eating dinuguan. He said it's very delicious, so yummy. Ayan guys, mga ibang lahi yan. Ang ano nila, service talaga, sobra. Ka-order ko lang dumating kaagad. Thanks a lot. My God. My God, one portion of pork adobo, it's too much. So, cheat meal ako ngayong araw na to. Cheat day ko pala, sorry. <laughs> See, guys. Ayan, grabe talaga yung pork nila, oh. Yummylicious. So, enough na sa akin yung one portion of rice. Pero hindi ko ito mauubos, papa-take out ko. Ayan. Tikman nga natin guys kung talaga bang mapapawaw ako sa sarap. So ayan na guys, titikman na natin kung masarap nga ba talaga. Ayan guys. Ah! Ang sarap! Ang sarap niya talaga. Grabe guys. Parang nasa Pinas ka talaga. Lutong Pinoy talaga guys. Gusto ko siya. Yung pagka-adobo niya, hindi siya oily. Talagang ramdam na ramdam mo yung sauce. I think gumamit sila ng ano, hindi soy sauce, yung isa oyster sauce, kaya siya masarap. Kaya yummylicious. Ah, sige guys, kakain muna tayo. Ako lang pala. <laughs> Sarili ko lang pala, no? <laughs> Ah, sige guys.
Kain muna guys. Guys, ganyan kasarap ang aking in-order na pork adobo. Grabe talaga, ang sarap. Ang sarap talaga. <laughs> Mabubusog talaga ako. Baka mag-ano pa ako, mag-extra rice pa ako. Pero hindi. Kasi ano tayo, diet-dietan tayo. <laughs> Cheat day. Cheat day ko naman kasi ngayong araw na to eh. Ayan guys, hindi matatapos ang aking pagbablog kung hindi ko mami-mention ang aking mga kaibigan dito sa Malta. Mega mega love shout out sa aking Team Malta, si Ate Nori, si Pinay Expat in Malta, si Mama Noems in Malta, si Lance, sino pa ba? Si Kitty Bangbang, si Kimmy Dora all the way from Dubai, si Kuya Nelson. Ayan. Guys, kung hindi pa kayo naka-follow, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking mga ka-YouTuber friendship, i-subscribe nyo na guys si Mama Noms in Malta, si Pinoy Expat in Malta, si Liebe Nori Vlog, si ano pala, yung isa pa si Cacerola, Kitchen Cacerola. At syempre hindi ang isa ko pang kaibigan all the way from Kuwait, si Ma'am Shian Paps. Huwag niyong kakalimutan guys, mag-subscribe po kayo, i-subscribe niyo po sila. Magbabalik po muli ang iyong ka-YouTuber channel. Ito po si Pinoy French Kiss Lover. Guys, tapusin ko po na ang aking food. Diyan lang kayo guys at <laughs> bayaran niyo ako hanggang matapos. At nagbabalik po muli ang iyong ka-YouTuber channel. Ito po si Pinoy French Kiss Lover. At guys, balik ulit tayo. <laughs> Chikahan muna tayo guys. Habang kumakain ng aking in order na pork adobo. Ang sarap talaga niya. Kaya alam mo talaga pag masarap talaga yung Pinoy food, babalik-balikan babalik-balikan mo talaga. Actually, hindi lang yung naka tatlong beses ako dito. Kapag ka meron akong time at hindi ako tinatamad at meron tayong budget, nagpupunta talaga ako dito. Kahit mag-isa lang ako. Kasi di ba, nalabas ako na hindi ako mag-isa. Ngayon mag-isa lang ako. <laughs> Feeling ko tuloy wala akong ano. <laughs> Feeling ko tuloy loveless ako. <laughs> Shoutout nga pala dyan sa aking mga friendship dyan sa Paris. Si Jean Durano, si Felicity, si Elsie Chabert, si Arlita Garden. Sino ba ba? Sa aking kababayan at kawaray noon, si Ate si Michelle the Wanderer, all the way dyan from Germany. Hi Ate Michelle! Namiss na kita ng bonggang-bongga. <laughs> Sana makapag-ano ulit tayo. <laughs> Ayan guys, meron pang kumakaway dyan. <laughs> Minsan na kasi nagbablog kasi ako eh. <laughs> Ayan guys, may nakakausap sa akin dito sa likuran ko. Sabi, ano kayang ginagawa ni Kuya? Kinakausap niya sarili niya. Ayun o. Balik tayo dun sa mga minimiss kong mga tao, sa mga kaibigan ko. Kaya Ate Michelle Wanderer, sana makapasok ulit ako sa LS mo pa nag-livestream ka. Namimiss ko na talaga ng bonggang-bonggang ating chikahan. <laughs> Soon, next year talaga, magbabakasyon talaga ako dyan. Susugurin talaga kita sa Germany. Kapag wala na talaga ang pandemic, ngayon this year, ang aking booking ay naka-book na sa aking boyfriend. <laughs> At magbabalik ulit ako sa kanya by December. By December 14, kasi magbe-birthday siya. Actually, I'm celebrating my birthday on December 2. And as much as I want to celebrate my birthday with my boyfriend, but unfortunately, hindi kami makapag-celebrate together. So, ang gagawin ko, kailangan ko talaga makapag-celebrate ng birthday ko sa kanya sa 14. So, balak ko talaga mag-book ng ticket by 13. By 13 of December, para 14, pack na pack, nandun ako sa kanya. <laughs> At syempre guys, magbe-birthday rin ang kanyang mama. Ang kanyang mama pala by December 24. So, kung papayagan ako ng aking manager na magbakasyon for 2 weeks, I think papayagan na ako kasi yung manager ko napaka-understandable and I really like his character. He's so very professional, aside of being friendly and very down-to-earth person. So, isang ano ko lang, isang request ko lang. <laughs> Granted ka agad. So, talagang ang lakas ng ano ko, ang kutob ko napapayagan talaga ulit ako for the second time around. Kasi di ba kagagaling ko lang ulit sa France. Nagbakasyon lang ako. Previous a month. Yes! So, chikahan ulit tayo, guys. Ang sarap talaga siya. Isusubo at isusubo mo talaga ng ilang beses. <laughs> Grabe, guys. As in, subo talaga.
Sa Katim Malta ko, sana by Sunday mag ano na tayo, kita-kits na tayo para magbanding-banding naman tayo guys. 'Di ba? Makarampa naman. Kasi hindi talaga ako sanay mag-ano, hindi ko talaga sanay gumala na mag-isa. Kasi ang ano eh, dating sa akin, parang ano lang, <laughs> nakaka-awkward kasi maggala na mag-isa. Para kasing ang tingin ko sa sarili ko pag gumagala ako mag-isa is para ako hindi nagwawandering. Para bagang nagmumuni-muni ka or meron kang anong tawag din eh? Ano ba naman ito? Nawawalan na ako sa pagiging <laughs> wala na akong masabi guys. Yun guys, yung parang para bagang kasi normally kasi kapag aalis ka na mag-isa, isipin ng iba na parang may dinadamdam ka or something, may problema ka. Pero guys, hindi ako <laughs> gano'n. Kaya ayoko maalis na mag-isa. <laughs> Ayan guys, nabusog na ako. Tapos na ako kumain. So ipapatake out ko na lang to. Tama na sa akin ang one portion of rice. So ang aking video na to, ipapa-premiere ko mamaya. <laughs> Tamang unwinding lang. <laughs> Unwinding si self. <laughs> Papatake out ko na lang yan. At nabusog na si Mang Lea. Si Mang Leo, si Pinoy French Kiss Lover. Oh my God, namiss ko talaga kumain dito kasama ang aking boyfriend. Nakakamiss ng bonggang-bongga. Di ko na talaga siya kayang ubusin, so ipapatake out ko siya. Dalhin ko kay kabayan. Kuya, pwede po pa take away? Oh, sobra kasing dami.
Ganun talaga. Diba? Pang isang linggo yan.
<laughs>
Nakabalik ka na pala.
Oo. Pero babalik ulit ako by December.
Talaga naman lahat may love life.
Okay lang yan, ano, kabayan, wala ka naman love life, maswerte ka naman sa ano mo.
Kaya,
<laughs> Laban lang, di ba? Good vibes lang. Kaya sa akin, hindi ko naman talaga hinanap eh, kung saan dumating. <laughs>
pag totoo,
At dyan po nagtatapos ang aking <laughs> pag-unwinding sa pagkain, guys. <laughs> Muli nagpapasalamat ako ulit sa mga aking mga kaibigan, sa mga nag-subscribe at walang sawang manood ng aking premiere. Guys, hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam niyo po kung sino po kayo lahat. From the bottom of my heart, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta sa aking pagbablog. At syempre, pinasasalamatan ko ang mga taong nasa community ko, kay Pinoy French Kiss Lover Community, sa Team Malta, kay Ma'am Shi at Pops, na walang sawang mag-share ng aking premiere, walang sawang mag-play ng aking WH. Maraming maraming, maraming salamat po sa inyo, guys. At syempre ang aking Team Wanderer. Maraming maraming salamat po sa aking trending pares. Ayan. At sa inyong lahat, guys, kung nakalimutan ko man po kayong banggitin, gusto ko pong sabihin na sa inyo pong lahat. Hindi na po kayo sa isahan. Hanggang sa susunod pong muli sa aking pagbablog. Bye-bye!